Ah, tapos yung give me some love.
Dapat talaga six senses. Observe. Sense of sight. Makikita nyo ang voice ko. Sense of hearing. Ang likod. Sense of taste. Absence. Wala na.
Two, go!
Magandang hapon! Ay, tanghali! Okay! Nagbabalik tayo dito sa AP! Nandito tayo sa Pera o Bayong! Pasok! 5, 4, 3, 2, 1! <laughs> Okay! Nako, nandito si...
Hindi, na Luisa Parada.
<laughs> Okay, nandito siya upang pumili sa ating bayong. Angel, halika. Maari kang manalo ngayon ng 2 million pesos! Okay. Ngayon, makikita mo sa ating bayong, mayroon tayong tatlong keywords. Ang AP, tingin, AP, YP, at saka YEHE. Okay? Isa dyan ay may numerong 2. Ang dalawa ay may numerong 0. Ngayon, ilalagay mo sa ating game board, okay? Pipili ka ng dalawang numero. So, pwede ka manalo ng 2 million, 2 pesos, or wala.
Opo.
Okay, <laughs> okay. Sige. Ladies, sasayaw na sila. 1, 2, 3, go! Okay. <laughs> Okay. Okay, punta tayo dito. Forward tayo konti, okay? Angel, pumili ka na ng iyong bayong. Okay. Okay. Pinili mo ang AP, ilalagay natin dito. Sige. Pearly, hawakan mo naman, okay? Yan. Okay, at saka, ano ilalagay mo dito? Yippee or yehe? <laughs> Okay. Okay, Pearly, pumunta tayo dito. Pwesto tayo. Okay, dito tayo. Okay. <laughs> Okay. Okay. At tingnan natin ang yehe kung tama ba ang iyong sagot, okay? Sigurado ka na ba? Hindi ka na ba? Ano, papalit? Okay na?
Okay.
Okay na. Okay. At ang laman ng yehe ay... Okay. Ngayon, maaari kang manalo ng 2 million pesos or 2 pesos lang, okay? Tama. Okay. Maaari kang manalo ng 2 pesos or 2 million pesos! Punta tayo dito. Okay. Angel, bibigyan kita ng 50,000 pesos! Pera o bayong! Bayong! Bayong daw! Teka! Bayong daw! Hawakan natin! Bayong daw! 60,000 pesos! Pera o bayong! Bayong daw! Teka, teka, teka! Angel, nahihirapan ka na ba? Okay, tawagin natin ang best friend niya, si John! Okay! John, 60,000 pesos. Pepera na ba siya or babayong?
Bayong!
Bayong daw! Pera o bayong? Bayong daw! Okay! 60,000! Ang laking pera na niyan! Bayong! Mapahawak ang pera! Okay! 60,000! Pera o bayong? Bayong! Bayong daw! Bayong! 100,000 pesos! Pera! O bayong! Pera na! Pera na! Okay! 100,000! Okay, ang laking pera na niyan. Okay! Pera dahil pera na, ha? Ayan, bubuksan na natin! Ang laman na ATI! Ay, ano ba talaga? 500,000 pesos! Pera! O bayong! Bayong! Show me ano? Bayong daw! Ang sabi ng mga kaustisya natin! Pera o bayong? Ano?
Bayong! Bayong! Bayong!
Okay, 500,000. Ayaw mo na ng 500,000?
Masyadong maliit.
<laughs> Okay, dahil masyado mali, 750,000 pesos! Pera, oh, bayong! Bayong daw! Okay! At ang laman ng bayong ay isang
Salamat sa TLC Screwdriver. Thank you, thank you.
Okay! At dyan nagtatapos ang ating game show!
Thank you, Kuya Will.
Okay!
Artista na kuma!
Dyan nagtatapos ang